Hello mga silingan, naa ta karon sa balay ni idol na to sa Monkayo. Mo ni ang gikagubtan ni adtong mga bulan kay nadiskubrehan nga naam daytay artista diri sa Monkayo. Sa atong personal nga mahinabi o mahimamat karon kay ako pod karon pa pod mi nagkakita ni idol. Dayon nailhan ako siya sa mga video lang. Pero karon personal na gyud nato nga nanhi ang iyang balay. Mo ni ang iyang balay, no. Simple ra gyud kaayo di ay. Si idol, abi nako og kanang pagkasikat niya mupuyo na siyang mansyon. Pero karon ang mansyon nga atong makita sa likod, eskwelahan man diay na. <laughs> Ang iyang balay na diri sa ubos. Unya kung atong makita nga normal ra gyud kayo ang kinabuhi ni idol. So akong ipaila-ila sa inyo kining video ha, nga ang bisita nato nga idol ng Monkayo, si Kuya J, kalok alike ni Kuya J Jericho. Idol, Welcome sa ato ang video karon.
Yo, what's up?
So, naalang ko yung mga gamay nga mga pangutana ni Idol kung kumusta na si Idol karon sa iyang kinabuhi o sa iyang career karon nga diin nakita na nato nga medyo nailado na siya, no? Unsa ikasulti ni Idol ini karong panahon na?
So akong kasulti, lahi ra jud sa una og karon. Kay karon og bisag asa mi moadto na jud makaila sa kuha tungod guro sa atong pag-viral. Kanya mahitungod pod sa atong pagpamuyo, medyo <laughs> murag lahi-lahi ra pod sa una og karon kay karon dili na kay taga trabaho og uma. So naa na ta diri sa vlogging. So nangayo lang pod ko ninyo og suporta sa mga subscriber ni Idol nga unta suportahan pod ko ninyo ang Kuya J Iko na Iko ng Monkayo, Davao de Oro, o giunsa ninyo pagsuporta si Idol, unta ana pod ko sa inyo. <laughs> So sa mga nakaila ni sa ko ano, daghan kayong salamat. Unta padayon lang gihapon magsuporta hantod-hantod kay <laughs> kanang sa. <laughs> So salamat dahil guys sa pagbisita ni Idol diri sa balay. So hapit gid mi di mag-abot pero ana ra karon naapsan mi niya diri sa balay, mao nang salamat na lang, nagpasalamat gid ko kay gahapon pod na ay nag-anhi sa ako diri nga taga Tibungco. Ya karon lahi na po ni anhi. <laughs>
Gwapo ni sa sunod nga nay man ni Nanay Rodtol.
Oh, <laughs>
Narevolta ba? <laughs> So salamat kayo sa kang idol nga wa pud ta niya gibalibaran nga karon na himamat nato siya nini adlaw. So mo ni ang update sa kinabuhi ni idol karon nga si idol wala mausab. Nga buotan lang gihapon kayo, himansin gihapon kayo. Pero usahay mo bati lang mig kaula pod <laughs> maula pod mi usahay. Pero salamat sa inyong mga suporta, inyong pag subaybay sa video ni Kuya J, no? So naa sila karon Team Davao de Oro. Team de Oro, no?
No, Team de Oro.
So bisitahan ninyo ang channel sa Team de Oro. Naa po yung mga nindot dito nga mga pelikula. Actually wala pa mahuman ang pelikula ninyo, idol, no? Wala pa mahuman.
Wala pa gay ito ma unsa ni? Pa ma nasugda na pero wala pa ma kompleto jud. Lisod-lisod gyud.
Oo.
<laughs> Pero tungod sa inyong suporta, ipadayon gyud namo kay daghan gyud kayong nagpaabot.
So, oh, mao gyud murag ganang ang uban ba nagsige nagpangutan na kung kanasa man ang sunod ani. <laughs> Pero tungod sa inyo ha, mga idol, murag paningkamutan gyud nilang idol sa team gyud nga matiwas o matagaan pa mo og mga nindot pa gyud nga mga pelikula para sa kang idol. So daghan kayong salamat, idol, sa imuhang pag unsa ni sa pag-entertain sa mga karon. Actually si idol mula kaway na nya may gani naabtan na mo napugngan kadali, kadali lang. So daghan kayong salamat. God bless sa inyong tanan. Bye-bye.